Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride.
Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, daang-daang residente apektado ng pinagsamang epekto ng Bagyong Bising at Habagat. Kaanak ng mga nawawalang sabungero, patuloy ang panawagan ng hustisya. Labing apat pang O F Ws mula Israel na apektado ng Israel-Iran conflict, balik bansa na. Pagsasaligal sa hanap buhay ng mga M C taxi riders, inihain sa Senado. At Film Festival sa New Zealand, tinanggihan ng kahilingan ng China na kansilahin ang pagpapalabas ng Filipino documentary film na Food Delivery.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong araw ng Sabado, July five, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nananatili sa labas ng Philippine Area of Responsibility ang Tropical Storm Bising. Ayon po sa PAGASA, huling namataan ito sa layong four hundred sixty kilometers kanluran ng Basco, Batanes. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin, naabot naman sa seventy-five kilometers per hour at bugsong aabot ng ninety kilometers per hour. Ang trough ni, ng Bising ay maaaring magdala po ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands. Inaasahang mabagal na kikilos ito panorte sa susunod na labing dalawang oras at lalo pang lalakas bilang isang severe tropical storm sa susunod na twenty-four oras. Posible rin ang isang short re-entry period na sa kanto ng P A R pagtungtong naman ng Lunes. Samantala, ayon sa PAGASA, dalawa hanggang tatlong mga bagyo ang inaasahang tatama ngayong Hulyo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, binaha ang dalawampung lugar sa Region three kasunod ng malalakas na pag-ulan dulot ng pinagsamang epekto ng habagat at bagyong Bising. Batay sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, kabuang two hundred twenty-five families o six hundred seventy-two individuals ang apektado ng pagbaha, partikular sa Pampanga. Sa nasabing bilang, apat na pamilya o labing walong katao ang pansamantalang nanunuluyan sa isang evacuation center. Patuloy naman ang monitoring at koordinasyon ng mga ahensya ng gobyerno upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan at agarang maibigay ang kinakailangang ayuda.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Patuloy naman ang panawagan ng hustisya ng mga kaanak po ng mga nawawalang sabungero. Kabilang na dyan si Aurelio Panaligan na may dalawang kamag-anak na kabilang sa mga biktima. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Aurelio, iginiit nitong apat na taon na ang lumipas mula nang mawala ang kanyang mga pamangkin. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na resulta ng investigasyon. Kahapon, humarap si Panaligan sa isang dialogue kasama ang C I D G at nanawagan naman sa Department of Justice na bilisan ang aksyon, lalo na sa pag-iimbestiga sa Taal Lake na isa sa mga pinaghihinalaang lokasyon ng mga nawawala. Ayon kay Panaligan, hindi sila nakatuon sa mga aligasyon laban sa mga personalidad tulad ni Atong Ang kundi sa paghahanap ng katotohanan at pananagutan para sa mga biktima.
Gayunpaman, patuloy silang kumakatok sa mga ahensya ng gobyerno at umaasa na maghahari pa rin umano ang hustisya at batas sa bansa.
Salamat sa mga ahensya na tumutulong at handang tumulong upang mapabilis, mabigyan ng katarungan ito. Hindi lang po para sa aming mga pamilya ng biktima, kundi po para sa buong Pilipinas po na mapatunayan po na ang batas po talaga ay umiiral pa rin po at na hindi po nila papayagan na ang bansa natin ay hindi po basta ang pagpatay.
Mm.
Lalo na po kung may kasalanan po ang mga tao, hindi po sila ang batas upang sila ay pumatay.
Mm-hmm.
Okay.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hinikayat ng National Police Commission o NAPOLCOM ang whistleblower na si Julie Odondon Patidongan o mas kilalang si alias Totoy na magsumite ng complaint affidavit. Ito ay kaugnay sa kanyang pahayag na sangkot ang ilang pulis sa pagkawala ng mga sabungero. Sa isang panayam, sinabi ni NAPOLCOM Vice Chairperson Attorney Rafael Calinisan, mas mabilis ang proseso kung sa NAPOLCOM ito ihahain dahil hindi na ito dadaan sa apela.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Labing apat naman na mga O F Ws mula Israel ang ligtas na nakabalik ng bansa bilang bahagi po yan ng repatriation program ng pamahalaan. May report si Brigada Jigo Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa N A I A Terminal one sa Pasay City, sinalubong ng Department of Migrant Workers at iba pang ahensya ng gobyerno ang labing apat na repatriated overseas Filipino workers mula Israel. Galing Tel Aviv, nagkaroon muna sila ng layover sa Thailand bago tumulak pabalik ng Pilipinas. Pagdating sa paliparan, agad isinailalim sa health check ang mga O F W at binigyan ng tulong pinansyal at TESDA training vouchers. Isa sa mga umuwi ay si Josephine Sanglitan Sandoy mula Davao City na halos dalawampung taon nang nagtatrabaho sa Israel. Ikinwento niya ang takot at kaba matapos tamaan ng missile ang malapit sa kanilang tirahan. Ang bagong grupo ng mga O F W ay bahagi ng ikatatlumput walong batch ng mga O F W na voluntaryong umuwi mula Israel simula October twenty twenty-three at ikalawa mula nang magsimula ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Unang dumating noong Huwebes ng gabi ang walong Filipino caregivers na bahagi rin ng ikalawang batch sa mga repatriates. Sa kabuuan, apatnapu't pitong O F Ws na ang nag-avail ng voluntary repatriation kasunod ng hidwaan sa gitna ng Israel at Iran. Patuloy naman ang pagsasaayos ng travel arrangements ng ilan pa nating kababayan na sumailalim sa voluntary repatriation program. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naglabas naman ang Department of Budget and Management ng mahigit three point six billion pesos para sa pagpapatupad ng Rural Electrification Program ng pamahalaan bilang pagtugon sa direktib-, direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na palawakin ang akses sa kuryente at internet sa mga liblib na lugar. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan ni D B M Secretary Amenah Pangandaman ang pagpapalabas ng Special Allotment Release Order sa National Electrification Administration o N E A upang suportahan ang Strategized Rural Electrification and Operational Reliability Program para sa taong twenty twenty-five. Sa inilabas na pondo, inaasahang maaabot ang electrification ng one thousand seven hundred fifty-two sitio at limang barangay sa ilalim ng twenty twenty-five subsidy. Ang three point four billion ay ilalaan para sa Sitio Electrification Program sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Act, habang sixty-eight point eight million naman ang gugugulin para sa Barangay Line Enhancement Program sa limang barangay na dati nakaasa sa off-grid solutions na hindi na sustainable. Bukod dito, nakalaan din ang one hundred twenty million pesos para sa procurement at pamamahagi ng four thousand unit ng solar photovoltaic system para sa mga komunidad na walang akses sa maaasahang pinagkukunan ng kuryente. Mula taong twenty seventeen hanggang twenty twenty-four, nakapagbigay na ng kuryente ang N E A sa nine thousand six hundred forty-five sitio, habang target na maisakatuparan ang natitirang nine thousand six hundred twenty-two sitio hanggang taong twenty twenty-eight. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Headlines.
Mga kabrigada, naniniwala naman si Senador Ejercito na ang kakulangan ng mass transportation ang naging daan ng paghahanap ng mga Pilipino ng alternatibong paraan para mapabilis ang kanilang biyahe. Kaugnay nito, nabuhay umano ang mga ride-hailing mobile phone application na nagpadali ng buhay din ng mga commuters. Kaya bilang balik sa kanilang tulong, naghain naman ang naturang senador na gawing legal na ang kanilang hanap buhay. May kabuang detalye si Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Agad na isinama ni Senator J V Ejercito sa kanyang inihaing priority bills ngayong twentieth Congress ang Motorcycle for Hire Act. Layunin nga ng panukalang batas na ito na gawing legal ang hanap buhay ng mga motorcycle taxi rider na matagal nang napapakinabangan ng bansa pagdating sa pagpapadala ng mga dokumento at maging paghahatid sa mga commuter sa kanilang destinasyon. Pero upang maging otorisado nga ng tuluyan ang hanap buhay ng mga ito, ay dapat raw ay nakarehistro sa Land Transportation Office ang mga motorsiklong gagamitin nila sa pagseserbisyo. Samantala, dapat naman ding dumaan sa accreditation ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang motorcycle taxi operator bago ito tuluyang makapagsimula ng naturang operasyon. Pagdating sa usapin ng pamasahe, dapat na sumunod ang mga ito sa nakatakdang fare structure na lugar na kanilang pinagseserbisyuhan. Kung sakaling mabigo ma ito na sumunod sa ilang polisiya, ay maaari silang pagmultahin kung saan ang M T O ay maaari magbayad ng hindi bababa sa isang milyong piso hanggang sampung milyong piso. Matatandaan sa mga nakaraang kilos protesta, ito ang paulit-ulit na ipinanawagan ng mga M C Taxi Rider sa gobyerno, lalong-lalo na sa mga mambabatas na bumubuo ng panukalang batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, Speaker, noong nineteenth Congress, isusulong ang legislative priorities para makamit ang upper middle income status ng bansa. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Leyte First District Representative Martin Romualdez na isusulong nito na maisama sa legislative agenda ng Kamara ang mga panukala na magtataguyod sa pambansang layunin na makamit ang upper middle income status ng bansa bago matapos ang taon o sa twenty twenty-six. Kaisa si Romualdez sa pahayag ni Finance Secretary Ralph Recto na posibleng maabot ng bansa ang U M I C status sa nabanggit na target base sa datos mula sa World Bank at sa economic performance. Isusulong umano nito ang legislative priorities na makatutulong na mapanatili ang momentum. Binigyang diin ng dating speaker na ang layunin ay magkaroon ng policy environment na sumusuporta sa paglikha ng trabaho, pagtaas ng kita at pagtitiyak na ramdam ang economic gain sa lahat ng sektor ng lipunan. Upang makamtan ito, ipinaliwanag ng kongresista na dapat tumutok ang twentieth Congress sa mga panukala na magtataguyod ng inclusive growth, magpapabuti sa public services at susuporta sa investments sa infrastruktura, digitalization at human capital development. Bukod dito, mahalaga ang legislative priorities na magpapalakas sa food security, access sa abot-kayang healthcare at edukasyon at magpapalawak sa infrastructure development sa pamamagitan ng Build Better More program. Pangako ng mambabatas, makikipagtulungan siya sa mga kaalyado sa Kamara upang masigurong bawat batas na ipapasa ay maglalapit sa bansa sa ekonomiyang para sa lahat ng Pilipino. Batay sa pinakabagong classification ng World Bank, nananatili ang Pilipinas sa lower middle income category na may gross national income per capita na four thousand four hundred seventy U S dollars noong nakaraang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide.
Brigada International.
Mga kabrigada, dalawang dating POGO workers naman ang arestado dahil sa pag-alok ng pekeng pera online. Isinagawa po ang entrapment operation ng P N P Anti-Cybercrime Group dyan po sa Las Piñas City. Narito ang ulat ni Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada.
Nasukol ang lalaking ito ng mga operatiba ng P N P Anti-Cybercrime Group sa Las Piñas City. Ang lalaki sa video at ang kasamahan nito, target sa ikinasang entrapment operation dahil sa pagbebenta ng counterfeit money o pekeng pera. Ang modus ng grupo, lantarang ipinopost sa social media na ibebentang pekeng one thousand peso bill ng one hundred fifty pesos kada isa. Sabi ni P N P A C G Acting Director Brigadier General Bernard Yang, dating mga empleyado ng POGO ang mga sospek. Nag-ugat ang operasyon sa sumbong ng Bangko Sentral ng Pilipinas hinggil sa talamak na pagbebenta ng pekeng pera sa social media. Dahil dito agad na nagsagawa ng cyber patrolling ang P N P A C G. Sa mismong entrapment operation, nasabat ng mga operatibang aabot sa mahigit isang daang piraso ng pekeng pera. Ayon kay Yang, may grupo na silang tinitingnan sa kung sino ang nasa likod ng paggawa ng mga pekeng pera.
Meron kaming tinitingnan dito, kaya lang uh, we don't want to divulge the uh, other details dahil uh, baka makatulong na yung uh, mga nasa likod nito. Pero maganda, maganda yung tinitingnan natin dito. There's a uh, possibility of a future uh, operation.
Lumalabas din na ginagamit daw sa advertisement o display sa casino-related content ang mga pekeng pera. Sabi naman ni Attorney Mark Fajardo ng Payment and Currency Investigation ng B S P, may malaking epekto sa ekonomiya ng bansa ang pagkalat ng pekeng pera. Maaari rin daw maapektuhan ng pagkalat ng pekeng pera ang inflation ng bansa.
Na-monitor kasi natin na may online group talaga na nagbebenta. So, several groups pa to. Lantaran talaga kasi ang title nila is Fake Money slash Black Dollar for Sale. So, sinumbong namin ito sa ating A C G dahil ito yung expertise nila. Very proficient sila sa pag-imbestiga nito. So, na tanto ng ating A C G na maraming conversations doon. Lantaran for sale, looking for this fake money, for entertainment purposes, or for whatever purposes.
Hinimok nila ang publiko na magdoble ingat para maiwasang mabiktima nito. Mahaharap sa paglabag sa Article one sixty-eight o illegal possession and use of false treasury or banknotes and other instruments of credit in relation to Section six ng Republic Act ten one seventy-five o Cybercrime Prevention Act ang mga suspect. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, Film Festival sa New Zealand, tinanggihan ang kahilingan ng China na kanselahin ang pagpapalabas ng Filipino docufilm na Food Delivery. Brigada Justin Jocson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humirit umano ang Chinese consulate sa isang film festival sa New Zealand na huwag ipalabas ang Filipino documentary film na Food Delivery, Fresh from the West Philippine Sea, isang pelikula tungkol sa buhay ng mga mangingisdang Pilipino. Ayon daw sa China, ang dokumentaryo ay puno ng maling impormasyon, propaganda at hindi makabubuti sa ugnayan ng New Zealand-China relations. Tinanggihan naman ng General Manager ng Doc Edge Festival na si Rachel Penman ang kahilingan ng China at nanindigan sa kanilang mga filmmaker sa paniniwalang mahalaga mapanood ang nilalaman ng dokumentaryo at mapag-usapan. Sa katunayan, nanalo pa ito bilang Best Festival Category Tides of Change Award sa naturang festival. Sa hiwalay na pahayag, nagbigay din ng suporta ang Armed Forces of the Philippines o A F P sa naturang dokumentaryo. Anila, kinikilala nila ang ginawang pagkukwento at pagpapakita ng pelikula sa araw-araw na katapangan ng mga mangingisda at iba pang personal na nakaistasyon sa West Philippine Sea na ibinubuwis ang kanilang mga buhay para idiin ang soberanya ng Pilipinas. Maaalala ang dokumentaryong gawa ni Direk Baby Ruth Villarama ay orihinal sana na nakatakdang ipalabas sa Puregold Cine Panalo Film Festival sa Maynila. Ngunit ito'y biglaang tinanggal sa line-up ilang araw lang bago ang screening dahil sa umano'y external factors. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Jocson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, mayroon ng bagong pinuno ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Napili na ng mga obispo si Lipa Archbishop Gilbert Garcera bilang bagong C B C P President. Papalitan niya po si Caloocan Bishop Pablo Virgilio Cardinal David na magtatapos sa kanyang ikalawa at pinal na termino sa Nobyembre.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of